Sabi nung isang kaibigan ko na tiga Cebu, na kaibigan din niya, sabi niya, "Pare, bakit mo naman ginaganyan si Sara? Wala naman niyang ginawa sa iyo. Sinisira mo ang pangalan." Sabi niya doon sa kaibigan namin, "Putang ina pare, hindi ko naman kilala si Sara at hindi niya ako kilala. So ano bang pakialam ko sa kanya?" Putang ina rin. Putang ina niya rin. Nandito ako ngayon sa distrito niya. Nakalimutan ni Joel Chua, nung sinisira niya yung pangalan ko, na hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito. Walang mawawala sa akin. Nawala naman ang pangalan ko dahil kinuha nila at niyurakan nila. Pero nakalimutan niya, kandidato siya ngayong eleksyon na ito. Kaya ano ang dapat nating gawin? Sabihan ang ating mga kasama, bigyan nyo ng zero yang putang inang Joel Chua na yan.